<laughs> Pinawisan mag-drive yan. <laughs> Andito nga pala kami sa Silang. Ayan, sinisimbahan. Tinapos na namin 14 na stasyon doon sa SBD. Tapos punta kami ngayon sa Silang para mag dasal dito sa Candelaria. Bago yung kakain muna kami saglit. Update ko kayo guys. <clears throat> Nakakain na kami guys. Punta lang, papatirik lang kami kandila. Tapos dadasal lang tayo ng konti. Sige. Tirik kandila, dasal. Tapos alis na tayo. Pagtirik na tayo ng kandila doon. Ayan, pag-wish na tayo. Tapos sa simbahan ng Candelaria sa Silang. Kanina nasa SBD Farm tayo. Nasa Silang na tayo ngayon. Yan si Daddy. Medyo napagod sa pagkain. <laughs> Sila Mama. Pe-pray pa sila doon. Puro ilong ba? Puro ilong.
Naratos ang
So guys, nalagpasan namin yung ano, yung naka-vlog na halo-halo, yung 1 gallon. Nalagpasan namin doon sa may Sky King. Yun, wala, share ko lang. Sa ano na ako titikim niyan sa Biyernes na. Babalikan namin ni Marian. Sama natin mga tropa. Gano'ng kainit dito sa pinuntahan namin, nagbebenta po yung mga poste. So nandito tayo ngayon sa Petron at magpapaservice tayo ng sasakyan natin. Doon, papacheck natin yung ating gulong kung bakit nasayad, tsaka kung anong pwedeng gawin. Yan, tamang food trip muna sa Gedli. Si Daddy nandun. Nakausap pa yung ano. Tatanong pa doon sa mekaniko kung anong pwedeng gawin. Yun. Tamang kain lang muna kami dito. Ayan. So guys, pauwi na tayo. Bukas na raw gagawin ni mekaniko yung ating sasakyan.
Bahay, puro tao.
Uwi na ulit tayo sa crossing. Tama, relax lang.
Pero ng bahay, ganyan ang bubong.
Relax lang tayo ng konti, mamalengke, tapos uwi tayo sa Patuto. Let's go! So ayun guys, nandito na tayo sa bahay, sa Crossing Mendez. Nagpapahinga lang kami konti, medyo napagod. And sa ano, sa Save More. Punta kami Save More para mamili lang ng karne, tapos uwi na kami sa Patuto. Papahinga muna. Balik bukas ng umaga, trabaho, Martes, Miyerkules, Huwebes. Tapos Biyernes, outing na natin guys. Doon ulit tayong bablog. Bye guys! Peace and love!